Good evening, good evening. Yang kamatayan, naalala ko po yung napanood ko noon sa kay Julius Babao. Ang in-interview po, yung dating mayor, Laguna o dating Laguna governor, si E R Ejercito, yung anak ni George Regan. Ang sabi niyang kamatayan ay parang magnanakaw. Tama nga naman po yun. Parang magnanakaw talaga ang kamatayan. Darating siya, walang ano, walang sign ng o anumang warning. Ganyan po ang kamatayan. Ayan, lamay po sa patayan ngayon. Lamay yan. Bali, pangalawang gabi na yan. Kaalis lang nung isa, meron ng kapalit kagad. Nagtataka ko bakit ganon. Itong lamayan dito po sa amin, sa Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, para napakabili ng lamayan na yan. Pag may namatay, meron kaagad-agad na sumusunod. Hindi lang, dito lang sa lugar namin, ganun ang nangyayari. Ano? Coincidence lang ba yun o sadyang dumarating na po yung sapit ng kanilang kamatayan? Sabi po sa Hebreo nuwebe twenty-seven, ang kamatayan po ay pasya ng Diyos. Una, ang buhay ng tao ay galing sa Diyos. Ezekiel eighteen four. Sabi ng Diyos, ang buhay ng tao ay galing sa akin, ay akin, sabi ng Diyos. Yung buhay ng tatay, yung buhay ng anak. Kaya doon sa Hebreo nuwebe twenty-seven, sabi niya, dumarating ang kamatayan, itinakda sa tao na minsan lamang mamatay. Later on, ang kasunod ay ang paghuhukom. Pag sinabing paghuhukom, yung judgment day ng isang tao nung siya'y nabubuhay dito sa mundo. Habang tayo po'y nabubuhay dito, di ba marami tayong ginagawa? Sometimes nakakagawa ka ng mali, sometimes nakakagawa ka ng mabuti. No? Ngayon, pagdating ng kamatayan mo, doon ka huhusgahan ng Diyos. Pag buhay ka, hindi ka huhusgahan ng Diyos kasi mahal ka niya eh. one three seventeen. Kaya sinugo ng Diyos ang kanyang anak na si Jesus, hindi upang parusahan at tulan ng mga tao, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan ni Jesus. Yan ang purpose. Bakit merong Christ birth? Upang iligtas ang tao, hindi upang parusahan o atulan. Pero pagkamatay ng tao, aatulan siya ng Diyos. Yung sa Hebreo nuwebe twenty-seven, doon sinasabi ng kasulatan, after death ay ang judgment o paghatol ng Diyos. Doon na natin makukuha yung nararapat sa ating ginawa nang tayo nabubuhay. Unang Korinto singko diyes. Lahat ng ginawa ng ating laman. Roma fourteen dose. Lahat ng ginawa ng ating laman, ipagsusulit natin sa Diyos yan pagdating ng araw. Kailan yon? One na, once na ang isang tao po ay dumating na yung katakdahan ng kanyang buhay, yung kanyang kamatayan, ibig sabihin, lahat ng ginawa mo, kaibigan, masama man mabuti, tago man o lihim, o bunyag. four trese ng Hebreo. Lahat ay ayag sa Diyos. Wala po tayong maililihim sa Diyos. Kung sa mga kapwa-tao natin, ay kaya nating maglihim, pero sa Diyos, hindi po natin maililihim lahat ng ginawa natin. Lantad po sa kanyang harapan. Once ng tao po ay dumating na sa kamatayan, doon lang sila aatulan ng Diyos. Gumawa ka mabuti, gumawa ka ng masama. Ayon sa one five, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, sa isang sandali, pag sinabi ni Jesus, rise up, yung mga patay po, babangon muli. Nakalibing ka sa dagat, nakalibing ka sa lupa, kung saan ka man nalibing, kaibigan, babangon ka. Tatayo ka upang tanggapin mo ang hatol ng Diyos. Sa salita lang ni Jesus, yung patay po babangon. Kaya habang tayo nabubuhay, kaibigan, ano lang ang dapat natin gawin? Simple lang po. Isuko na po natin ang ating buhay kay Jesus Christ, sa ating Panginoong Yesu Kristo. Bakit? Sabi ni Jesus sa one fourteen six, ako ang katotohanan, I am the way, the truth, and the life. No one, walang sino man makakarating sa aking Ama sa langit, kundi sa pamamagitan. Oh. one, fifteen, six, wala kang magagawa kapag hiwalay ka sa akin, sabi ni Jesus. So ano pang iniintay mo, kaibigan?
Isuko ang buhay natin kay Jesus. Bakit po? Yan ang gusto ni Jesus. Na magsimula siyang mangaral dito sa ibabaw ng lupa after ng baptism ni Juan Bautista sa Jordan River. four seventeen ng Mateo. Ang sabi ni Jesus, magsisi kayo, talikuran ng inyong mga kasalanan, sapagkat malapit ng maghari ang Diyos. Paano ka paghaharian ng Diyos, kaibigan, kung hindi ka magsisisi? Paano ka paghaharian ng Diyos pag hindi mo tatalikuran ang masama mong gawa? Yung masamang gawa ng isang tao, yan po ang rason bakit ang Diyos hindi po nakikinig sa tao. Isaiah fifty-nine, one two. Nang dahil po sa ating kasalanan, ang Diyos ay hindi nakikinig. Nang dahil po sa kasalanan, hindi natin maka-, mahapo ang Diyos. Kaya kaibigan, lahat naman po tayo nagkasala. Wala po tayong pwedeng ituro. Ayon kay Apostol Pablo, tres twenty-three, tres diyes, lahat tayo nagkasala. Roma five dose. Sabi ni Pablo, lahat ay tayo nagkasala. Wala tayong magagawa, kaibigan. Yung kasalanan natin sa Diyos, hindi natin kayang bayaran yan. Wala tayong kakayahan, wala tayong kapangyarihan upang magbayad tayo sa Diyos. Kaya po binigay si Jesus dito sa ibabaw ng lupa. Ito po yung diwa ng Pasko. Ano ang diwa ng Pasko? Sinugo si Jesus upang iligtas tayong mga makasalanan. Sino yung makasalanan? Tayong lahat makasalanan, sabi ni Pablo. At sabi ni Pablo, ako ang pinakamasama sa lahat ng masama. Wala pong walang, walang taong walang kasalanan. Maging po si Santa Maria. Tao siya, lahat ng tao nagkasala. Kaya sabi ng Diyos, Ezekiel eighteen four, lahat ng buhay ng tao ay akin. Ang bawat kaluluwang magkasala ay mamamatay. Ang unang mararanasan na kamatayan ng tao ay separation, pagkahiwalay sa Diyos. Efeso chapter two, verse one and two. Nang dahil po sa kasalanan, tayo po ay naiwalay sa Diyos. Isaiah fifty-nine, one two. Dahil po sa kasalanan, tayo iwalay sa Diyos. Yan po ang unang kamatayan. Spiritual death. Buhay tayo para tayo mga zombies na gumagalaw. Pero ang totohanan, tayo po ay patay na sa harapan ng Diyos. Kaya nga pinadala si Jesus, ang diwa ng Pasko, ay upang iligtas tayo. one three sixteen, gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatawan, sangkatauhan, kaya binigay niya ang kanyang anak na si Jesus. Bugtong na anak.
Upang sino man sumampalataya sa Kanya kay Jesus, ay hindi mapahamak sa apoy ng impyerno, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaibigan, ano pang hinihintay mo? Gusto mo bang meron mo ng ganyan, burol-burol, kape-kape, lamay-lamay, abu-abuloy? Kaibigan, bago man lang dumating yan, mas maganda. Isinuko mo na ang buhay mo kay Jesus. one onse twenty-five, twenty-six, twenty-seven. Anong sabi ng Lord Jesus? Sino man sumasampalataya sa akin, kahit na mamatay, ay muling mabubuhay. Kaya hindi ka dapat mag-alala sa kamatayan. Eh bakit? Andyan ang Panginoong Yesus, nakahanda sa iyo, kaibigan. Pero pag hindi ka nagsisi, hindi mo tinalikuran ang iyong kasalanan at dumating ang katok ng kamatayan. Sorry, my friend. Ang apoy ng impyerno naghihintay para sa iyo. Tandaan po natin, ang buhay ay mahalaga. Kaya hanggat malakas tayo, may buhay tayo, samantalahin po natin ang ino-offer ng Panginoong Yesus. Ano yon? Salvation. one three seventeen. Hindi naparito si Jesus upang hatulan o parusahan ng tao. Naparito siya upang iligtas tayo. Amen. God is good. All the time. Kaibigan, pag hindi nyo pa po sinusuko ang buhay ninyo kay Jesus, panahon na po, kausapin nyo si Jesus ng lihim. Manalangin kayo. Manalangin kayo, sabihin nyo sa Kanya, Jesus, maghari ka sa aking buhay. Maghanap po kayo mga born again. Upang sila po ang continuous na mag-aral po sa inyo. Mga simbahan ng born again. Sige po, ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Sana po, meron kayong napulot. Kung meron kayong Biblia, sundin niyo po ako. Bagamat hindi po ako nagbasa ng Biblia, pero biyaya ng Diyos, nakatanim na po yan. Amen. God is good. Isa po ako senior citizen, sixty-four, stroke no, seven year, uh, six years, at P W D, six years. Sa biyaya ng Diyos, kayang-kaya pa kaibigan. Malakas pa. Amen. Amen. God is good all the time. Thank you for watching.